Hi guys! For today's upload, ang gagawin natin is ikakat na natin itong ating isang tray na succulent. Ililipat natin dito guys, oh, para medyo yung ilalim, meron kasing maliliit sa ilalim, hindi siya makalaki kasi nga natabunan na nitong makakapal sa ibabaw. So para gumanda yung nasa ilalim, ikakat na natin yung mahaba sa ibabaw, ililipat natin dito. So nag-ready na ako dito ng potting mix niya. Meron na rin itong D E powder pang ano sa langgam, saka sa mga insect. Nilagyan ko na rin ng pataba sa gitna yan, yung layer, second layer ng kanyang lupa. Yung ilalim niyan guys, ang inilagay ko ay tuyo na ipa para medyo mainit. Tapos, ayan na yung potting mix niya. And then, ikakat ko to, tas yan. Tatanim na natin dito para maging maganda rin siya, isang tray. Ang ganda nito pag napalago natin, oh, kasi tray na yung lalagyan niya. So guys, tara na, ikat na natin to. Start na tayo guys, tatanim na natin dito. Nilagyan ko rin ng kape. Diyan ka sa tabi. Itong malaki guys, sa gitna ako ilalagay. Ayan. Madikit na sa kamay ko yung kape.
Ang daming kape. Ang ganda ulit nito guys pag gumanda na ulit sila. Dito. Palitin ta-, palitin natin. Dito na to. So, ayan na guys. Natapos na. Tapos na siya. So guys, tapos na tayong mag-cuttings. Ito na yung kinat natin, oh. Diba ang ganda niya guys? Pag lumago na yan, ang ganda na rin yan kasi madami siyang tingnan. Ito yung pinagkata natin, oh. So gaganda na yung mga maliliit sa ilalim kasi nawala na yung nakakapigil na malalaking nasa ibabaw. Kasi natatabunan yun guys, eh, ayun, oh. Yung mga maliliit, hindi yun nakakalaki pagka may mga malalaking ganito na sa ibabaw. So gaganda na rin yan. After siguro ng mga two weeks, baka malago na ulit ito. And then ito naman, after two weeks, malamang ang ganda na nito. Makaka-recover na sila at mag-, may ugat na. So, didiligan natin ngayon yan guys. Tapos ilalagay ko lang muna yun sa shaded area. Hindi muna pwede sa sobrang init. Kasi nga bagong cuttings, baka mamatay. Tapos hindi rin natin yan pwedeng paulanan. So, ilalagay lang natin sa maliwanag na lugar. Yan ang ating cuttings for today. So, ito ang ating succulent na nasa tray. So, yun lang guys. I-update ko kayo pagka buhay na to at ito ay medyo magaganda na. Bye! Thank you for watching!